May lakad ako ngayon dahil aga-aga. Kukunin ko yung cake na pinagawa ko kahapon sa anak kong panganay kasi birthday niya. Birthday niya ngayon. Ngayon, tinanong ko siya anong gusto niya sa birthday niya, sabi niya wala. Sabi ko, saan mo gustong kumain? Siya, ma, hindi na. Dito lang ako sa bahay. Maglalaro daw siya ng games. Meron siyang online games na talaga kinababaliwan niya ngayon. Na dumating na sa puntong maglalabas na siya ng dalawang <laughs> lapad, tatlong lapad para lang sa laro na yon. Pero okay lang. Tapos, bumili pa siya ng ano, nung computer na twenty kalapad lang talaga dahil, hindi sa pagbibiro dahil, twenty kalapad, hindi sa pag-over dahil, twenty kalapad. Una, nagpaalam siya sa ama niya, bumili siya ng ganong bagay. Galit yung ama. Bakit ganun ka, bakit ganun ang kamahal ang bibilhin mo? Pang games mo lang yan, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Tutukan mo yung lisensya mo kasi ayaw niya kumuha ng lisensya day. Ewan ko ba sa batang ito? Meron naman, bayad na day ha. Ayaw niya magpupunta. <laughs> Lagi na siya nagbabayad ng penalty yung hindi ba ma, hindi mo naman nagpa-schedule ka magmaniho ka tapos hindi mo napuntahan, magbabayad ka ng penalty. Ilang beses na nagbayad ng penalty ang batang ito. Tapos, ang sabi ng ama niya, yung sasakyan ng ama niya, Skyline, uh, ibibigay sa kanya. Sabi niya, sabi ng ama niya, sa'yo na yan pag makalakakuha ka ng lisensya. Nag-okay lang siya dahil sabi niya, okay. Pero wala talaga dahil. Naku, hindi talaga pumupunta dahil. Birthday niya ngayon, sabi ko, anong gusto niya? Ayaw niya. Pero binilhan ko pa rin siya ng ano, ng regalo. Ngayon, bibili pa ako ng, kasi yung kinababaliwan niyang games, bibilhan ko na lang siya ng pang bayad para naman. Ayaw niya eh. At saka yung mga t-shirt din pa, nabili ako ng mga damit. Pag hindi talaga niya gusto niya sinusuot, sayang naman. Kaya hindi na ako bumibili ng ganon. Tapos sabi niya kahapon, ma, cake na lang ma. Tapos tanungin mo yung mga maliliit kung anong gusto nilang flavor, yun lang bilhin. Kasi kung walang maliit na bata, hindi na yun mag-ano ng cake dahil. <laughs> Ayaw nga niya. Initin ko muna ang kape day kay nabugnaw na sa kakadaldal ko day ba. Bumili pala, bumili pala siya ng, ng ano, twenty kalapad. Hindi sa sa pag ano day. Bumili siya ng twenty kalapad ng computer pang games na talaga niya day. Pero bago niya binili, nagpaalam muna siya sa tatay niya na bibili siya ng ganon. Yung tatay niya, eh, si ano, yung, bakit ganon? Bakit ganon ang ka, ano yung bibilhin mo? Pang games mo lang yan. Sabi niya, mag-ipon ka, bata ka pa. Hindi mo kasi alam, ba, bata ka pa, habang bata ka pa, mag-ipon ka. Hindi yung gasto ka ng gastos, ganon, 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 daming dakdak. So, sabi niya, hindi pa kasi gusto ko talaga ng ganito, ganyan. Kabibili lang niya last year. Bumili siya last year ng mga limang lapad siguro yun. Mga ganon.
Lima o sampu. Nakalimutan ko na. Kabibili lang niya last year. Tapos sabi ng ama niya, kabibili mo lang yan, bili ka naman ulit. Sabi niya, yan ang bibilin ko, yan ang pinaka-latest ngayon. So hindi na ako magbibili-bili. Mas maganda na yung pinaka-latest para matagal yung ano niya, gamitan niya. <laughs> Tapos hindi talaga, hindi talaga pinayagan ng papa niya. Sabi niya, sabi ng papa niya, magpaalam ko muna sa ina mo. Dali-dali talaga siya umuwi. Dahil sabi niya, mama, sasabihin ako sa'yo, ma, sana pumayag ka. <laughs> Tapos, tapos tinanong ko siya, ano yon? Ganito, ganyan, ganito, ganyan, bumili ako ng ganito. Sabi niya, yung allowance ko, kalahati na lang ibigay mo sa akin. <laughs> Kawawa naman. Sabi ko, sige, bilhin mo. Sabi niya, okay lang, bakit? Oo, okay lang, bilhin mo. Ang katwiran ko naman yan, pera naman niya yun eh. Eh, hayaan mo siya mag-enjoy sa, mag-enjoy sa life niya. Parang ganun. Wala naman siyang bisyo, wala, hindi, hindi din niya naggagala. Yung mga friends niya, dalawa lang, close friends. Tapos, bihira din magagala, busy din yung mga friends niya. Pero, pumayag ako. Ang sabi ko sa kanya, sige, oo. Pero tutukan mo naman yung lisensya mo dong. Uy, Ginoo ko. Wala talaga siyang kilig-hilig, day. Sabi ko, pinakita ra sa ama niya yung sasakyan. Ito yung sasakyan mo, na ganito yan. Sabi niya, ah, okay. Wala talagang kilig-hilig, day. Ewan ko, hindi ko alam kung bakit. Eh, ah, kanya-kanya sigurong tao. Wala talaga, day. Wala lang, kinukwento ko lang, God. Kasi proud man ako. Bihira ang mga bata ngayon ng mga ganong edad, twenty, na basta bibihira tayo. Sa panahon ngayon, halos lahat may mga utang na, mga war freak na, naglalasing na, yung ganito ganyan na. Mm. Bibihira. Hindi ko nga akalain na maganyan yan eh, kasi akala ko yung bang basagulero, <laughs> kasi alam mo naman yung ama, palahubog. Ano lang, kwento, kwento lang mo tayo dahil eh. Bye!